Ang balinghoy daw ay 500, mga 70 kilos, 70 kilos na laman, 500. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Titingnan natin kung magkano ang mga presyohan dito ng mga ano, mga gulay dito sa Tanauan, Batangas. Titingnan natin. Mag-a-update tayo dito ng mga presyo, mga ilang gulay. So mga kaundo, nandito po tayo. Okay, magtatanong tayo. Ang ibinigay sa atin ng 25 ang kilo. 20. 30 ang bintahan pero 25 kilo. 25 ang kilo. Binigay sa atin 250. Ayun, dami. Dami. Ang kalakalan. Kalamansi daw ay 65 ang kilo. 65 ang kilo ng kalamansi. Binigay sa atin 160 ang isang bundle. 10 laman ba nito, te? 10 ang laman, no? Bali 160 ang isang bundle. Ito na 8 yung sayote, 8 ang kilo. Dito po tayo sa Tanauan, Batangas. So, nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Ito yung ano, kamatis.
Ay, hindi ba yung binigay mo yung buo?
30 lang ang kilo ng ano, ng beans. Pipino pa ibinigay sa atin ito, 30 ang kilo. Ay, wala nga yata 10 yan.
Hindi.
55 ang ano, labuyo. Ha? 80 daw itong ano, kamote. 2 kilo, ano, 70. Okra. Daming gulay. 880 daw itong imported na mga carrots. Itong kilo to? Ang bawang po ay 480. 480 ang isang bundle, 7 kilo ang laman. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas po. Ang sibuyas local po ay binigay ko sa atin ng ano, ng 880 ang 25 kilos. 25 kilos to. 70 daw itong hulang, 9 na kilo ang laman. 7 daw ang kilo, 270 ang isang 10 kilo 10 kilo ang laman, 270. 25 lang ang kilo. Kamote. Sa atin ng 110 ang isang kilo ng tinapa. Tapos yan, drone. <laughs> Hi.
Ang bagoong na ano, dilis na binigay sa atin ng 840 ang isang kahon, 24 bottle ang laman, no? Umaga po, nandito po tayo sa oh, ayan, <laughs> madidiscover ano.
Kuha pa ako eh. Makikita ko kapulihan eh.
Ito ng 10 kilo. Patatas. Bali, ano, 31 lang ang isang kilo. Kuha natin ng 250. Kaya 250 ang bigay na. Repolyo, 10 kilo ang laman. 210 kilo ang laman ng pechay bagyo. Po ay 740. 74 lang ang isang kilo. Ang puso po ay 15 lang ang kilo. Puso ng saba. 150 isang bundle, 10 laman, 10 kilo na. Oo. So, tapos na po tayo mag-update ng mga presyo. Dito na naman sa Tanauan, Batangas. Ayan po ang ating mga pinamili, mga kaundo. Ayan mga kaundo, yan po ang ating mga pinamili. So mga kaundo. Kumusta ba?
Okay lang.
Ha, okay lang?
Oo.
Sa pangalan mo, pre? Okay lang.
Junjun.
Junjun.
Oo.
Okay lang daw siya. So, kumusta kita ngayon?
Ito, naman oh.
Yan ang kargador niya. Yan po ay mga kargador din sa Tanauan, Batangas. Sa mga kaundo. So, yan. Ito ba yung ating mga in-update na mga presyo ng gulay dito? Yo mga kaundo, tapos na po tayo mag-update ng mga presyohan dito ng gulay dito po sa Tanauan. Dito po tayo ngayon namimili. So dito po natin malaman yung mga presyohan ng gulay dito sa Tanauan, Batangas. So good morning po sa inyong lahat mga kaundo. Nandito po tayo sa Tanauan. Okay. Tayo po ay maya-maya po alis na po tayo. At ayan, kinakarga lang po ang ating mga pinamili. So mga kaundo, maraming salamat po sa inyo. Shout out nga pala dun sa mga mahal kong viewers, mahal kong subscribers. Maraming salamat po sa inyong pagpatuloy na suporta. Okay, doon po sa mga bago sa ating channel. So please subscribe na po para maging updated po tayo sa ating mga presyuhan ng gulay mga kaundo. So go, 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 go. Pamaya, paalis na po tayo. Kakarga lang. Go. Tayo po ay paalis na. Papunta na po tayo ng Cabuyao po. Ayun, ayan ang ating mga pinamili na gulay. So halos kalahati lang ng sasakyan. So mga kaundo, para kung saan na naman tayo mamaya mamili. So sana naman tayo mag-update ng mga presyo ng gulay mga kaundo. So thank you. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa ating video mga kaundo. So maraming salamat po. Mahal kong subscribers at mahal kong viewers, maraming salamat po. At doon po sa mga bago pa sa ating channel, so mag-subscribe na po kayo para malaman po natin ang latest price ng mga presyuhan ng gulay. Ayun! Dahil po ay napakahalaga po ng ating mga ginagawang ito. So para malaman po natin mga presyo. So good morning. Good morning po sa inyong lahat. Tayo po ay paalis na. Paalis na po tayo. Go, go, go! Nasa Santo Tomas na.
Okay. Alis na po tayo mga kaundo. Yan mga kaundo, nandito na po tayo sa Cabuyao, nakauwi na po tayo, nandito na po tayo sa pwesto. So mga kaundo, maraming salamat po sa inyong pagsama niyo sa akin doon sa Tanauan, Batangas. Nag-update po tayo ng mga presyohan ng gulay yung mga kaundo. Maraming salamat po sa inyo, mahal kong subscriber at mahal kong viewers. Maraming salamat po sa inyo. Magbababa lang po tayo ng mga ating mga pinamiling gulay. So mag-update ko po kayo sa mga presyohan ng gulay sa Tanauan, Batangas mga kaundo. Yun. Tabayan naman po mamaya kung saan naman po tayo pupunta. So doon naman po tayo, baka nasa Divisoria na naman tayo, night market na naman tayo, Divisoria ng doon naman po tayo mag-update ng mga presyo ng gulay mga kaundo. So maraming salamat po sa inyo mga kaundo. Okay, magbababa lang po tayo ng gulay. So yun.